Hi, ako nga pala si Ellie Ramos and nandito ako ngayon at medyo nahihiya pa na gawin tong vlog na to. Pero assignment ko to. So, kailangan ko siyang <laughs> gawin. Pero yun, gusto kong pag-usapan natin ngayon na ang tungkol sa talent. Ano bang kinalaman ng talent pagdating sa pagiging isang music artist? Yun, bago nga pala ako magsimula, ako nga pala po si Ellie Ramos, isa akong music artist, songwriter, and rapper. Hindi ako sikat, pasikat pa lang. Joke lang. Pero yun nga, walang edit-edit tong video na to. Pero ito ang first vlog ko. And gusto ko tong simulan kasi wala lang, masaya. Parang gusto kong ma-voice out yung mga bagay na gusto kong pag-usapan. So, yun nga, habang sinisimulan ko yung topic ko dito sa vlog na to, paano ba ang process ng pagiging music artist? Well, hindi ko alam kung talagang kailangan ba talaga ng massive talent para maging isang music artist. Pero, ang nalalaman ko lang is kailangan consistent ka sa ginagawa mo. Kailangan yung production mo is consistent kasi darating ang araw, darating at darating ang araw na magkakaroon ka din ng panahon. Yung kasabihan na panapanahon lang yan, totoo yun. Kasi pag sinabi mong panapanahon lang yan, may tinatawag tayong mga parang, hindi ko alam kung anong tawag dun eh. <laughs> Pero para siyang wave, para siyang trend, ganun. So, kunyari, panahon to ng English rap. So, madaming gumagawa ng mga rap na nag-i-English o kaya panahon to ng multilingual rap. So, madaming mga gumagawa ng mga rap na multilingual na may parang kunyari, may chorus na Japanese, tapos yung verse Tagalog, tapos yung kabilang verse English. May ganun eh. Ah, yan, meta. That's it. So, yun. Just as long as nagagawa mo yung tungkulin mo bilang isang artist, music artist, at inaano mo at ginagawa mo yung mga tungkulin mo bilang music artist. Yun yung tapos mag-stick ka dun sa ano mo, sa style mo or kung ano yung ginagawa mo. Darating din ang panahon. And as far as I know, sa experience ko, nagre-refresh kasi yan every, I guess, 10 years. So, darating at darating yung panahon sa mga yan na magkakaroon ng arangkada yung ginagawa mo. So, keep at it and ayun, yun lang ang masasabi ko. Be consistent. Thank you.